Ito na ang pinaka-exciting pag-vent sexing. Dito natin malalaman kung ang day-old chick is female or male.
Una, kailangang hawakan sa bandang leeg ang sisiw gamit ang hintuturo at hinlalaki. Saka ito babaliktarin. Gamit ang hinlalaki, bahagyang pisilin ang puweta ng sisiw para makita ang loob nito.
Plain round means girl, female.
Okay.
So, yan siya. Ganyan ang itsura niya pagka female.
Okay.
Okay.
Pag lalaki naman,
Merong maliit na bump sa taas.
Nasaan yung bump?
Kailangan i-press.
Saan po?
Ayan, ayan, ayan. Actually, careful kayo kasi minsan,
Ay! Ano yun?
nagpupoop sila.
Sanay na raw si Ate Angel na malagyan ng dumi ng sisiw ang kanyang kamay habang sinusuri ang puwetan nito.
thirty to forty na sisiw raw ang nasusuri ni Ate Angel kada isang minuto. Para sa first-timers na gaya natin, tig twenty na sisiw lamang tayo. Sino kaya ang le-level sa bilis at galing ni Ate Angel?
Hello, little chickie. Where's your butt? Ayaw bumukas eh. Press down? Paano press down? Di ba siya masasaktan? Ano yun? Parang sarado.
Pag sarado, girl. Diba plain round?
Ah, talaga?
Bahala na nga.
<laughs>
Proper holding.
Sorry, little guy.
Ken, proper holding daw.
Ah, yun pala. Sorry, sorry.
Ang hirap i-distinguish talaga ng, ng kasarian kung lalaki ba o babae, lalo na sobrang konti lang yung difference. Ang difference lang nila is yung bump na maliit. Eh, parang minsan di mo alam kung may bump ba.
Bakit kayo po ang galing niyo magbukas? Yung sa akin parang hindi bumubukas eh. Ba't ganon? Mali po ba?
Pero sabi naman ni Ate Angel na hindi daw masakit yun, kaya wag daw kaming matakot. Pero siguro since naninibago kami, medyo mahirap talaga.
Popo yung akin eh. Nung, pin-, nung pinipress ko yung part na yun, may lumabas na malapot na white na, na liquid mm. na hindi ko alam kung ihi ba yun, ipot.
Ilang years mo titignan yan, Ken?
Medyo mahirap ah.
eighteen.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Parang twenty na po ako.
After ng vent sexing, may other way pa para malaman kung alin ang male or female.
Oh, paano po yun, Ate Angel?
Sa feather.
Pwede naman pala ate sa feather eh. Binagbalik, binalik-baliktad ko pa yung sisiw. Pwede naman pala sa feather eh.
Diba? Challenge nga eh.
Oh, sige po. Paano po?
So, sa feathering naman, makikita natin itong feather. Merong alternate. Mahaba, maliit, mahaba, maliit. It means?
Female.
Mm, correct.
Kasi maarte.
Mm, Galing mo na.
Pag male, dire-diretso lang, di ba?
Mm. Oh, ito.
I am male.
Ang galing kong manghula.
O siya, bilangin na yan para makapag-day off na si Ate Angel.
Ang unang natapos si Miss Janine. So, i-check natin kung tama yung pagbe-bend sex niya. Correct?
Yes!
Wow!
One point!
One point. Two point.
Wow!
Oops.
Mali!
Tama.
Uh.
Mali.
Naku, tatlong mali!
Tama. Mali. Mali.
Lalaki yan?
Yeah. See?
Uy.
Matapos ang bilangan, thirteen out of twenty ang score ko. Ikaw kaya, Ken?
Yung akin lahat, tulog na!
Shucks!
Mali ba kayong lahat? Wow, may taping ba kayo? Actors in! Actors in na po! Ayan, kayo na!
Tama.
Uy! Thank you, Lord.
Tama. Mali.
Yes!
Mali eh.
Ha! Dalawa na mali ni Ken. Ooh.
Ayan na, hindi ko sure tong mga to eh.
Ano to?
Female.
Tama. Round. Ay, ito mali.
Tatlo na ang mali ni Ken.
Tama, round.
Ah!
Paano ba yan, Janine? Lima lang ang mali ko.
Tama ako.
Dahil mas mabilis ako at mas maraming tama naman si Ken, quits lang kami. Nakalusot tayo sa parusa, ha?
Ate Angel, maraming salamat sa iyo dahil uh, shinare mo sa amin kung ano ang uh, napakahirap mong trabaho at na-experience sa amin ni Janine. Maraming salamat.
Yes!
Ngayon, ate, ito na ang pinakahihintay mo. Woo! Hayaan mo na kami ni Janine dito. So, enjoy your day off, ate.
Uh, kailangan linisin yan.
Wow.
Yung dayami tsaka ipot. Kailangan araw-araw. Kailangan malinis yung ano.
Go!
Kailangan niyong gawin ang challenge kasama ng mga sisiw. Pabilisan at palinisan ang labanan dito.
Medyo nakakapuwing. Mahirap hakutin yung dayami kasi kailangan mo muna siyang pagkumpunin sa isang lugar tapos tsaka mo siya hahakutin. Eh medyo nakakapuwing eh.
Excuse me, guys! Yung mga anak ko dun sa loob, talagang nanggugulo. Tsaka, mahirap din kumilos ng mabilis kasi iniiwasan mo nga yung mga chicks na hindi mo mawalis.
Okay, I'm done. Kala mo, sandang Boracay, oh.
Wow! Hindi dayami to ha. Totoong halaman to. Display nila to. May garden sila.
Oras na para pumili ng nanalo.
Basta nakita ko mas malinis yung dito.
Ah! <laughs> Kuya, may punishment po ba?
Yung nanalo may premyo.
Ah! May premyo nanalo!
Isang nakagiginhawang reward para sa'yo, Ken.
Nako, eto na.
Oh!
Parang gets ko na kung ano yung magiging reward ko.
Ano?
Mauna ka maligo. Nandiyan na yung ano mo, yung towel mo tsaka,
Thank you, kuya. Maraming salamat.
tsaka yung sabon.
Alam mo ba, thirty minutos ako maligo. Ha?
Uy!
Oh.
Teka kuya, di ba ladies first? Tsaka pagsabihan mo naman yan, nabilis-bilisan niya kasi pinawisan din ako.
Oo nga, ladies first nga. Pero ang tanong kasi dito, sino yung nanalo? Ako. Ayun yung reward ko. Di ba? thirty minutes, maghintay ka dyan.
Ano ba?
Ang reward sa iyong pagod.
Hoy, hindi mo day off! Ano?
Day off!